Hello?
Magandang hapon po, Doña.
Ah, mama na lang.
Magandang hapon po, Mama.
Magandang hapon.
Pasok po kayo.
Magandang hapon. Thank you.
Magandang hapon po.
Salamat. Thank you. Hello.
Opo po kayo.
Ay.
Pasok po. Pasok po. Sige, pasok. Ah, nanay ko po, tsaka yung mga kapatid ko.
Magandang hapon po. Ah, ito naman po si Bobby, yung mapapangasawa ni Eloisa. Hello. Hello. Ah, ito yung mga ang mga manugang ko. Ito si Margot, ah, si Gigi, saka si Luwalhati.
Hi. Kamusta po?
Eloisa, baka lumamig ang pagkain.
Sige po.
Oo nga, ah. Gusto niyo dito na tayo mag-usap-usap? Ha?
Lumayas na kayo!
Ay.
Walang kasalang magaganap!
Tay!
Hindi ko ibibigay sa inyo ang anak ko! Lumayas kayo! Dalhin niyo yung mga tabulahin ninyong pulo! Lumayas na kayo!
Tay!
How dare you? Pinalalayas mo kami sa sarili kong lupa!
Lupa namin na kinamkam ninyo! Lumayas na kayo! Hindi ko ibibigay sa inyo ang anak ko!
Huwag mo awayin mama ko!
Tumigil ka dyan!
Tay!
Lumayas na kayo!
Bobby, halika.
Lumayas kayo!
Let's go, let's go.
Sige na!
Let's go.
Mama! Pasensya na po!
Eloisa!
You don't call me mama. The deal is off. Bukas na bukas din. Humanap na ka ng malilipatan niyo!